Kahit na ang daan iyo'y tumatahak sa kailan, hindi ako matatakot pagkat ika'y kaagapay. Ang tungkod mo at kamao ang gabay ko at sandalan.
Come with the fire, Holy Spirit, come with the fire. Holy Spirit, come with the fire. Problema ay dumarating, itaas ang kamay at magpuri. Hallelujah. Maghawak-hawak ng kamay. Maghawak ng kamay at sabay-sabay na magpuri. Woohoo! Tunay na ina, buhay at padyak na palagi. Tunay ng dyablo.
Muli na namang napuno ang Cuneta Astrodome sa isang napakaengrandeng selebrasyon para sa ikaluluwalhati ng ating Panginoong Hesus at ng mahal na Ina.
Shout your praise. Beautiful is our God. The universe will sing hallelujah to you, our King. All the heavens shout your praise. Beautiful is our God. The universe will sing hallelujah to you, our King. All the heavens
Isang malakas na papuri sa nag-iisang Diyos,
beautiful is our
ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon.
At ito ang ilan sa mga buhay na patotoo ng kabutihan at pagmamahal ng Diyos.
At ngayon nga, sa pagbabalik loob ko na ito, napakarami kong biyayang tinanggap sa ating Diyos na buhay. Amen? Kagalingan ng espiritual na pamumuhay, kagalingan ng physical na katawan, pagbabago ng aking buong pagkatao. Amen?
Binago ni Lord, pati na po yung aking kasakitan na diabetes at saka goiter. Wala na po yung bukol ko dito sa liig at bumalik na po sa normal ang aking blood sugar sa patuloy ko pong pagsunod sa ating Panginoong Hesukristo. May bagong dagok po, may bagong problemang dumating sa buhay namin. Itong December 7 lang po, itong nakaraang mga araw lang, nanganak po ang aking anak na babaeng nag-iisa. Pangalawang anak niya po. Tama naman po sa buwan, normal ang panganganak niya. Kaso lang po, paglabas ng baby, may sakit na po siya na kung tawagin ay omphaloceles. Ito po yung sakit na paglabas ng baby, luwa po yung bituka. Paglabas po noon, ang sabi ng doktor, itakbo niyo po kaagad sa ospital na kumpleto ang mga facilities, mga machines. Takot na takot kami na baka oras lang po ang ilalabi ng aking apo. Hanggang dumating nga po itong 3 days healing crusade natin, 12, 13, at saka itong ang katapusan. First night, nandoon pa ako. Kagabi pangalawa, nandoon pa ako. Sinasabi ni Brother Ting, tumalon. Tinatanggal ko po yung sapin ng paa ko. Tatalon ako ng mataas. Makarating po sa tuktok ng ating templo. Maligtas lang ang apo ko. At kaninang umaga po, bago ako pumunta dito, nabalitaan ko na, ayos na po yung apo ko.
Amen!
Ako po, si Josefina Campaner, tiga La Union, 79 na taong gulang. Bago ako tawagin ni Lord, mga kapatid, ay 2 taon na akong bulag. Nagpaopera na rin ako 2 bisis, ngunit hindi nagtagumpay ng operasyon, bulag pa rin. Maliban kasi sa ako'y bulag, mataas pa ng aking presyon, at saka mayroon pa akong magkabilang kanser sa ovary, stage 4 daw sabi ng doktor. At hindi na nila ako operahan dahil mamamatay na ako sa operating table. Noong matapos ako i-pray over ni Lord sa pamamagitan ni Brother Ting, yung huling gabi, third day, yun ang kauna-unahang healing crusade na nangyari sa La Union. Pagkatapos ako may pray over, mga kapatid, bumalik ako sa upuan ko. Nakita ko na ng aking upuan. Nakita ko na rin napakaraming tao.